Hi, ako si Bean Cream Student. Kung interesado ka sa buhay ko, tara, samahan mo ko. So ngayon guys, samahan nyo nga pala ako dito dumiskarte ng ating ulamin, mga tropa. Apakaangas talaga ng tuta na to. At dito inaya nga pala ako ni Utol. At eto nga pala si Utol, inaakit na ang kanyang motor. Apakaangas mo, Utol, shish ka muna. Eh, napakaangas. Pupunta nga pala tayo sa Cong Dadong Dam, mga tropa. Kinuha ko na nga din dito, tropa, yung susi. Kukuha na nga ako dito ng jacket, mga tropa. At napakainit yata. Sana di tayo mainitan, mga tropa. Siyempre, magja-jacket tayo at mahaba-haba ang ating biyahe, mga tropa. At kumuha na nga din akong balangkot dito, mga tropa. At yun nga ang ating mga makakasama. At dito, mga tropa, kasama nga pala natin tito ko nga apakapogi. Eh, ka muna, tito. At dito makita nga pala natin, tropa, at uulan na nga yata. At dito babalik nga ako at kukuha akong plastic sa ref. Napakaangas talaga. Siyempre, kukuha tayo para makapag-video tayo kahit maulan, mga tropa. At dito nagtatluhan nga muna kami, mga tropa, sa motor. At dito nga muna sumakay, tropa, yung tito ko. Apakaangas niya talaga. Mamaya lilipat din siya, mga tropa, sa kolong-kolong. Dito nga, mga tropa, dito maghihintay nga muna tayo dito. At ayun nga sila, ang ating mga makakasama. Bibili nga din pala sila dito ng mga isda. Apakaangas, napakalalaking mga isda. Eto nga pala pupunta natin sa Pampanga. Diyan nga pala at umuulan nga yata. Syempre, yung Pampanga nga pala na yung dam nga pala na yung kaduktong nga pala ng ilog sa amin. Dito nga pala, mga tropa, magpapagas muna tayo. Syempre, sira si Basura 11. At makikisakay nga lang tayo. Nga lang tayo dito sa kuya ko, mga tropa. At dito bumabiyahe na nga tayo. Nakita natin umuulan na sa malayo. Napakalakas yata ng ulan neto. Sana di tayo abutan. At dito, ayun, inabutan na nga tayo dito, mga tropa. At napakalayo pa ng babiyahin. Pasya namin maligo na lang. At ayan, geng-geng ka muna, Gans. Apakaangas mo dito. Napagpasyahan ko na nga lang maligo ng ulan para makatuloy na tayo sa ating destinasyon. Dito nga pala, mga tropa, si Pungay nga pala magdadrive. Napakaangas mo ko sa dito. Ayaw nga pala ng kuya ko na mag-drive at ako naligo na ako ng ulan. Matagal na ako hindi nakakaligo, mga tropa, ng ulan. Kahit sobrang lamig. Tamang 0.5 lang tayo dito kasi ini-enjoy natin. Napakatagal na natin walang ligo. Napakasarap talaga maligo ng ulan, lalo na pag bata ka, nakakamiss. Buti na lang di na ako bata, isa na akong batugan. Dito nga pala, nakita ko din si Jollibee. Sana all masaya kahit umulan. At dito may na-encounter nga tayo, mga tropa, habang papunta tayo dito sa Pampanga. Yan nga pala ang baha dito sa Cabiao. Sana masolusyonan na yan, mga baha na yan. At dito, nawala na nga ng ulan dito. At syempre, mga tropa, mukhang matutuyo tayo bago makarating tayo sa Pampanga. At yan nga pala ang first bridge na dinaanan natin. At doon pa nga tayo pupunta sa bundok. Ubod ng layo, mga katropa. Syempre, makikita natin dito sila Lois. Eh, geng-geng ka muna. Napakaangas nyo. Dito na nga kami sa Pampanga at maghahagis muna na sila ng mga kalapati nilang mga bobo. Ayun nga pala, ang mga hagis nilang kalapate, eh, napakabobobo lang niyan, pang adobo. At ayun, pinakawalan na nga ni Tropang Lowe. Apakaangas ng mga kalapate, sana di na kayo makauwi. Dito nakita ko si Gans, mukhang iiyak na yata at nawala na.
At nakita ko din ang kanyang kalapati, apakataas talaga lumipad. Apakaangas. At ayun mga tropa, nadaanan nga din natin ang eskwelahan ko. Diyan nga pala ako nag-aaral. Dito mga tropa, palapit na palapit na nga tayo sa bundok at andun nga yung dam. Ito nga pala yung tulay ng Pampanga, apakaangas. At ayun nga mga tropa, nakarating na nga tayo sa San Juan Baño, Arayat, Pampanga, mga kakosa. Nga pala sa lugar nila na to ay famous ang paghuli ng mga isda at dito ang pangkaraniwang trabaho ng mga lokal dito, mga tropa, at binibenta. Pinupuntahan nga pala ito ng mga tropa ng mga parokyanong mamimili. At eto na nga, papasok na nga tayo sa dam. Kakaalam ko, ginawa nga pala yung dam na yan para makapag-supply ng tubig sa mga magsasaka sa Nueva Ecija. Ayan nga mga tropa, sobrang lakas ng tubig dito kasi bumabagyo yata ng konti. Di ko lang alam. At yung dam nga pala na yan, tropa, napakalaki ng tulong niyan dito. Pag kaya ako tumalon dyan, mabuhay pa kaya ako, mga tropa? At ayan nga mga tropa, ganyan nga pala ang itsura dyan. Sobrang ganda at sobrang lawak ng ilog. At ayan nga pala yung isdang mga bibili natin mamaya. So ayan nga pala, ganyan nga pala sila manghuli ng isda, mga tropa. Inaangat lang nila yung salok. Tapos pag may sumabit, mga net nga pala yan mga tropa. At pag may sumabit, may nahuli na tayo. Ganun lang ginagawa nila, linulubog angat lang nila mga tropa. Yan nga pala yung pangkaraniwang trabaho ng mga lokal dito. Shoutout sa inyo at napakagaling nyo manghuli ng isda. At ayan nga pala, bumibili na nga pala yung kuya kong kuripot. Yung mga ganyan guys, 100 lang yan, dalawang peraso na. Kaya guys, pag may time kayo, dayuhin nyo din to guys. Napakagaganda ng isda at masarap naman kahit papano. Isda nga pala na yan guys, roho nga pala yan mga tropa. Dito may nakita din akong mga taong nangingisda sa malayo. Eh, talagang maraming isda yata dito. Sana naman may syokoy din para makahuli din tayo mga tropa. Siyempre nagutom ako at bibili muna akong siomay, apakaangas. At ayun, satisfy na naman ang kupal. Busog na naman ako at eto nga pala yung dam. Ayan nga pala, irrigation system ng Pampanga. Pakaangas mo uminom, organs. At dito, tamang kakain muna tayo. Ba? At ay naman ang kinakain ko dyan guys at nabitin nga pala ako sa siomay. Syempre, malakas tayo pumuds. At dito, bumili na nga din akong plastic para makabili na din tayong isda. At ayun, si kuya may bagong hulit na iangat. Tatalon-talon ang isda, apakaangas. Dito nga din pala mga tropa, may mga net nga din sila silang ginagamit. Kaso di walang gumagamit sa panahon ngayon mga tropa. At sobrang lakas ng agos. Dito, pumunta nga pala kami sa may imbakan nila ng isda at may isda pa daw doon. Dito, tamang lakad lang kami ng tito kong pogi. Eh, ka muna, tito. At dito nga pala tayo pupunta guys. Tingnan nga natin ng mga isda kung maganda at may mabibili tayo. At ayan nga pala, dumating na nga tayo guys. Sobrang habang ay konting lakad lang. At ayan, pinatimbang na nga sa akin yan. Baka gusto nga daw bilhin. Yan nga pala guys, 100 na lang daw, sobra ng laki. Dito sabi ko, gusto ko roho na lang, kahit dalawa lang, 100 mga tropa. So ngayon pumili si tatay, apakadaming imbak na isda. At ayan nga pala yung napili natin.
Dalawang isda nga pala yan, guys. Suggest nga kayo kung ano masarap na luto diyan. At ayan nga, tinimbang nga ni tatay at 100 na nga lang daw yan. Thank you sa'yo, tatay. Talagang apakamura ng isda dito, guys. At yan nga pala ang kanilang mga napamilit. Uwi na nga tayo. Sobrang lalaking isda, mga fresh yan, mga tropa. At dito, rekta uwi na nga tayo. Baka abutan pa kami ng utol ko ng ulan. Dito, bumabiyahe na nga tayo pabalik. Sobrang ganda nga, mga katropa, ng view dito at sobrang lakas yata ng parating na ulan. Kung dyan lang ako nakatira, syempre napaka peace of mind. May bahay nga pala ako dyan gusto, mga tropa. Ayan nga pala. Shoutout sa na may-ari niyan. Benta mo na lang sa akin yan pag yumaman na ako. At ayun, inabutan kami ng ulan at ayun na ang aking napamili. Basang-basa nga pala ako at sobrang lakas ng ulan. Dito, ayan nga palang nabili natin. Pinag-kiss ko nga, mga tropa, at biglang kinilig ang dalawa kong kasama. Pakaangas nyo, geng-geng muna kayo. Shoutout sa mga bata. At dito, tamang linis lang tayo, mga tropa. At madali nga lang din pala tong linisin, mga tropa, mga 3 seconds lang. Malaman nga din pala tong isda na to, mga katropa. At ayun, nalinis ko na at dali-dali ko lang inasinan. At ayun, nilagay na nga din natin, mga tropa, sa ref at geng-geng ka muna, mga isang taon dyan yan, mga tropa. At dito, tapos na nga tayo. Salamat sa manonood, mga tropa. Geng-geng ka muna. Bye-bye! Rar!